Eh, pagkagaling nga namin sa Quiapo, pagkatapos namin magsimba, ay naghanap kami ng makakainan. Birthday ng aking pinsan at ito yung nahanap namin, Missus Unlimited. Ah, ito nga pala ay pinupuntahan karamihan ng mga vlogger. Ito yung second branch nila dito sa Quiapo, Manila. Yung unang branch ay malapit lang dun sa Quiapo Church. Ito naman ay yung second branch sa Legarda area. Mas maganda nga dito sa Legarda Place, eh sobrang lakas ng aircon. At ito, tingnan nyo yung menu nila, abot kaya sa halagang ninety-nine pesos lang per meal. Kapag bibimbap naman yung in-order nyo ay one hundred thirty-five. Ito, ayan ang aking mga kasama. And, ah, waiting na kami ng order niyan. Ah, ayan, pumunta kayo at maganda rin ang ambience, maganda rin mag picture picture. Karamihan dito ay nakasabay namin kumain ay mga estudyante kasi nga affordable yung kanilang mga pagkain sa menu. Um, regarding sa serving nila, so ayan, nag-serve na sila ng food. At ang in-order namin, ayan, may in-order kaming macchiato. Ayan, ang kanilang iced tea. So, tikman na natin ang iced tea nila. Actually, hindi siya talaga iced tea. Ang iced tea nila ay may halo. At ito, flex ko lang sa inyo ano mga in-order namin, pizza. Tapos yung vegetable yan. Tapos uding daw ang tawag dyan, na lasang kikiam. So, ayan. Uding ang tawag doon. At ito naman ang mga kanilang, ah, pinag-order. Ang in-order ko ay bibimbap, beef samgyup, bibimbap. Ayan. Ayan yon. Ang mga kanilang plato ay ganyan. Kapag bibimbap, ang iyong in-order nakalagay sa gold na maliit na kawali. So, ayan. Ang pagkain niyan ay yung hinahalo. Pero kung ayaw mo nang hinahalo, okay lang din naman. Ayan, yung iba sizzling plate. Ayan. Oh. Mura lang ang kanilang ano dito, menu. Up, sobrang affordable. Maganda rin ang kanilang ambience. Sa una namin pinuntahan na branch, yung malapit sa Quiapo Church, mainit, sabi nasira daw yung aircon. Tapos sinuggest nung manager doon na pumunta nga daw kami dito sa Legarda Place at andito yung kanilang pangalawang branch. So tinikman ko na nga yung samgyup beef nila.
na bibimbap, okay naman. one hundred thirty-five pesos yung kanilang menu na yun. Bibimbap. Busog na rin naman, masarap. May kimchi, sobrang anghang ng kimchi. Pero masarap din man, okay din naman. Mura lang naman yung nagastos dito na, ah, ilan kami dito? sixteen, sixteen kami dito. Ay hindi, fourteen pala, fourteen kami. Ah, almost ang nagastos ng my birthday na nag-treat dito ay two thousand plus. So ayan, natapos na nga kami. All in all, ay masarap naman. See you in my next one. Bye-bye!